Gampanan ng maayos ang tungkulin. Ito ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa talumpati nito kahapon upang ilatag ang newly enacted laws sa harapan ng mga stakeholder. Ayon kay President Marcos, nais makamit ng administrasyon na gawing mas maayos, mas ligtas at mas maginhawa ang buhay ng bawat pamilyang Pilipino.
Suportado ng House of Representatives ang hakbang ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na panawagang courtesy resignation sa lahat ng mga miyembro ng kanyang gabinete. Ayon kay Speaker Martin Romualdez, paiigtingin pa ng House of Representatives ang oversight role at isusulong nito ang agenda ni P B B M.
Halos kalahati lang sa mga inindorsong kandidato sa pagkasenador ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang pumasok sa twenty twenty-five midterm elections. Ayon sa political analyst na si Professor Mario Pasion, maaaring batayan ito na hindi satisfied ang publiko sa gobyerno kaya hindi na iboto ang karamihan ng inindorso ng Pangulo.
Merong perception ang uh, Pangulo na maaaring hindi nakapag-deliver ng uh, nararapat na serbisyo ang mga cabinet members sa taong bayan kung kaya natalo yung kanyang mga ilang uh, kandidato.
Tiniyak ng Department of Education na hindi apektado o magpapatuloy ng walang eberya ang lahat ng kanilang programa sa kabila ng courtesy resignations ng miyembro ng gabinete ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Bilang tugon sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, kasama sa nagsumite kahapon ng kanyang courtesy resignation si Education Secretary Sonny Angara. Ayon sa DepEd, habang wala pang pinal na aksyon mula sa Malacanang ukol sa isinumiteng courtesy resignation ng kalihim, tiniyak ng kagawaran na tuloy-tuloy pa rin ang lahat ng kanilang programa.
Magandang tanghali, Ella. Bagamat hindi pa nga tiyak kung ano ang magiging kapalaran ng twenty twenty-five Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o B S K E, ay nagsisimula na pong maghanda dyan ang Commission on Elections o COMELEC. Lumagda ngayong umaga, Ella, ng isang kasunduan ang komisyon kasama ang ilang stakeholders tulad ng P P C R V, NAMFREL at grupo ng mga kabataan sa tinatawag na Kaisa Project o Katapatan at Integridad para sa atin. Ang magiging commissioner in charge sa twenty twenty-five B S K E ay si Commissioner Ray Bulay. Anya, target nila ang isang simple pero malakas na paghahanda sa halalang pambarangay. Samantala, binigyang diin naman ni Chairman George Erwin Garcia, hindi madali ang halalang pambarangay sapagkat ito ay manual o mano-mano. Mas madaming balota ang iimprenta sapagkat bukod sa balota para sa barangay candidates ay mayroon ding para sa mga S K o para sa S K elections.
Kulang sa mga attachment at hindi nabigyan ng kopya ng reklamo ang mga respondent. Wala ring paliwanag ang mga petitioner kung bakit registered mail at hindi personal service ang ginamit sa pagpapadala ng kopya. Bigo rin ang mga ito na i-attach sa petisyon ang kopya ng Certificate of Nomination at Certification of Acceptance of Nomination o CONCAN. Kaya hindi sufficient in form ang petisyon, dahilan para tuluyan itong i-dismiss. Samantala, pinawalang bisa rin ng COMELEC Second Division ang disqualification petition laban kay Senator-elect Erwin Tulfo na inihain ng grupo ni Toto Causing noong March twenty-seven. Temp. Kasunod ito ng patuloy na pagsuway ng gobernadora sa preventive suspension na ipinataw rito. Kasama rin sa show cause order si D I L G Undersecretary Rolando Puno dahil sa umano'y pagtanggi nitong ipatupad ang suspensyon. Kaugnay ito sa kasong administratibo laban kay Garcia hinggil sa pag-issue ng special permit ng walang kaukulang environmental clearance. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, nais lamang ng Pangulo na masiguro na nakabase ang magiging pondo sa mga prioridad at mga proyekto ng gobyerno.
Literally, he will not definitely sit during the BICAM meeting. It is just, this is just an expression to show to the people that he will keep an eye on the uh, national budget for twenty twenty-six.
Kasi nga sa limang uh, pahinang desisyon ay uh, pinabawi na nga ng Land Transportation Office itong lisensya ng naturang driver sa loob ng apat na taon. Ayon kay L T O Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza the Second, ipinataw ito dahil sa pagiging improper person to operate a motor vehicle ang naturang driver. Dagdag pa ng L T O, magmumulta rin ito ng nasa dalawang libong piso.
Layo nito mapagaan ang epekto ng weight restriction na ipinatutupad sa San Juanico Bridge. Kabilang sa mga pinayagang maglayag ang pitong landcraft tank o L C T vessel at isang roll-on roll-off o ro-ro vessels na bumibiyahe sa Calbayog City sa Samar at Ormoc City sa Leyte. Ayon sa Marina, mahalaga ang pagbubukas ng bagong ruta upang mapanatili ang inter-island connectivity.
Chinese Coast Guard Vessel number two one five five nine. This is M M O B three zero zero two. B R P Datu Sanday, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. A government vessel of the Philippines. Your unsafe maneuvers are in clear violation of your obligations.
Gamit ang dalawang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na B R P Datu Sanday at B R P Datu Pagbuaya, nagsagawa ng routine Maritime Scientific Research Mission ang isang grupo ng mga Pilipinong siyentipiko sa mga sandbar sa Pag-asa Island.
Nangolekta ang mga ito ng sample ng buhangin bilang bahagi ng kanilang scientificong pananaliksik sa lugar. Pero pagdating sa Sandy Cay two ay nakaranas ng panghaharas ang mga barko ng B F A R. Pasado alas nuwebe ng umaga ng Miyerkules, dalawang ulit na binomba ng water cannon at sinadyang banggain ng Chinese Coast Guard vessel ang research vessel na B R P Datu Sanday.
Well, this is the first time, no, that the Philippine uh, uh, vessel, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, experienced water cannon, no, sa loob ng territorial sea ng Pag-asa, habang ang ating uh, B F A R vessel ay nagkakandak ng marine scientific research uh, patungo sa Pag-asa K two.
Patuloy pa ring nagagamit ng mga overseas Filipino workers ang O F W app na inilunsad noong twenty twenty-three na nakaayon sa digitalization na mandato ng Marcos administration. Ayon kay Department of Migrant Workers Undersecretary Dominic Rubia Tutay, pwede itong magamit ng mga O F W kung meron silang kinakaharap na suliranin sa ibang bansa.
May alok na instant legal advice sa Public Attorney's Office o P A O sa pamamagitan ng eGov app. Layunin nitong gawing mas mabilis at accessible ang serbisyong legal para sa publiko. Ayon kay P A O Chief Attorney Persida Acosta, napakahalaga na agad na masagot ang mga tanong sa batas, lalo na't hindi lahat ng Pilipino ay pamilyar dito.
Nandyan ang ating instant legal advice, counseling, at kung kailangan i-represent sa court, ay mag-a-assign tayo ng mga abogado. Napaka-importante kasi na pag may mga tanong sa batas, ay nasasagot agad.
Sensitibong pagbabalita, ito ang panawagan ng Council for the Welfare of Children o C W C sa lahat ng media outlets sa bansa. Kahapon inilunsad ng C W C ang revised guidelines para sa lahat ng mga media practitioner sa mga dapat isaalang-alang kapag magbabalita na may kinalaman sa mga bata, sanggol o minor de edad. Ayon kay C W C Undersecretary Angelo Tapales, mahalagang palakasin ang child-sensitive reporting upang mapangalagaan ang kanilang karapatan.
Ito po yung magiging guide nyo na sandali, dapat ba natin i-cover to? Eh pag pinost natin, baka yan ang pagpiestahan ng mga sexual predators, abutin yung mga bata, lalo na kung makikita ang identity nila o kung saan sila nakatira.